Okay, ikaw ba idol ay naniniwala na sa pamamagitan ng tinatawag nating Wi-Fi hacker na application ay pwede nating matrace kung ano yung password ng kapitbahay natin? O pwede natin malaman kung ano ang Wi-Fi password ng ating mga kapitbahay? O kaya naman ito'y nasubukan mo na at naging tested naman sa'yo. So, sa video na ito ipapakita ko sa inyo mga idol kung gaano katotoo o totoo nga ba ang Wi-Fi hacker na ito. Kung totoo ba talaga na pwede natin malaman ang Wi-Fi password ng ating mga kapitbahay kahit hindi natin nalalaman ito. So, dito mayroon akong na-download dito na mga Wi-Fi hacker mga idol. So, try natin itong isa. Okay. So, itong Wi-Fi na nakikita niyo mga idol, ito yung gamit ko ngayon. So, ipo-forget ko ito siya mga idol para malaman natin. Ayan, na-forget na pala. So, para malaman natin yung password idol ng Wi-Fi na ito, punta tayo doon sa Wi-Fi hacker. Okay, ayan. So, ito yung Wi-Fi na i-hack natin mga idol. So, subukan natin alamin kung anong password nito. Okay, ang sabi dito mga idol, it might take few time to finish. So, ganyan lang yung lumalabas mga idol. So, kahit maghapon ko hintayin, ganyan lang ang makikita ko. So, pag pinindot ko yung run, ayan, yan yung lumalabas mga idol. Yung pangalan ng Wi-Fi maglabas. Ayan. Ganyan lang siya mga idol. Ayan. So, wala dito yung password ng Wi-Fi mga idol. Okay, ayan. Ganyan-ganyan lang siya. Ayan, something went wrong. Select another network. Ayan. So, wala naman dito yung password ng Wi-Fi.
Para makopya natin at may paste. Ayan. Balik lang siya dito sa start scan wifi. Ayan. So, punta tayo doon sa iba, sa isang wifi hacker na na-download ko. Saan na ba yan? Okay, ito yun siya mga idol. So, ito, ganito lang ang makikita mo dito sa wifi hacker naman na ito. Ayan o. Tips for password. Ayan. Pag pindot natin ng generate, wala. Walang maglabas. Ayan o. Yan yung mga lumalabas, mga symbol, yung mga karakter, numbers. Ayan. Ito yung naglabas, very strong. So kung susubukan natin kopyahin ito, pero alam ko hindi naman ito yung password ng wifi na gamit ko. Copy. Ayan. So punta tayo sa may wifi. So mag-connect natin. I-paste natin dito. Ayan. Yan, yan, yan lang siya mga idol. Kasi hindi yan yung password. Ayan. Wrong password for Halima Damian Silvino. Ayan. Ayan o. So, ibig sabihin mga idol, itong wifi hacker na sinasabi nila na pwede mong malaman yung wifi password ng kapitbahay mo. Pwede mong ma-hack yung wifi ng kapitbahay mo. Hindi po ito totoo mga idol. Hindi po talaga ito legit. So kung may legit man po na application na wifi hacker mga idol, yun ay kinakailangan pang ma-root yung device mo o yung cellphone mo. Pero hindi biro ang mag-root ng cellphone mga idol. Very risky po ang mag-root. So, pag na-root po yung cellphone mo, ewan ko lang kung totoo rin ba kahit ma-root na yung cellphone na totoo rin malaman mo yung password mo o password ng wifi ng kapitbahay mo. Pero wala po talagang totoong wifi hacker na application na pwede mong malaman yung wifi password ng ibang tao.
So kapag dinownload mo itong Wi-Fi hacker na ito mga idol, ang napapala mo lang dito, nakakaragdag lang ng pag-consume ng RAM sa cellphone mo. Kasi siyempre nagko-consume na rin siya ng RAM sa cellphone mo. So nagdaragdag lang siya ng lag sa cellphone mo. Kasi mga ads lang yung karamihan na lumalabas doon. Dahil hindi naman talaga totoong ma-trace mo yung password ng wifi ng ibang tao. So nagpapabigat lang ito siya sa galaw ng iyong cellphone. Dahil hindi naman talaga siya totoo. So maraming salamat sa panonood sa video na ito mga idol.